Ganito kami magkuha ng tal ano mga kapunsoy. Hindi mo talaga siya puputulin yung ano, hindi mo siya puputulin yung talbos. Yung dahon niya lang sa taas. Yan. Dahon niya sa taas. Yan, ganyan mga kapunsoy. Kuha na tayo ng talbos mga kapunsoy. Nanguha tayo ng laglag na niyog to. Bubunutan natin dalawa. So yun mga kapunsoy, na ito na ang ating ano, talbos ng BALINGHOY. Yan. Pagkatapos natin ginayat mga kapunsoy, papakuluan muna para hindi daw mapait ang dahon ng BALINGHOY. Mga kapunsoy, pagkatapos mapakuluan yung dahon ng ano, dahon ng malung malunggay, dahon ng BALINGHOY, yan. Tatanggalan mo na ng tubig, tsaka pipigain ito mga kapunsoy. Yan. Ito kasi yung technique namin mga kapunsoy para ano, para hindi mapait yung dahon ng BALINGHOY. Yung sa iba naman ay nilalamas sa asin, tsaka pinipiga. Yung sa amin, hindi kami naglalamas ng asin at may lahi kaming aswang. Joke lang. <laughs> So yan mga kapunsoy, pipigaan na yan. Mainit pa.
Mainit. Mamaya.
So yun mga kapunsoy, naglagay na natin ng ano, naglagay na tayo ng gata, tsaka rikado. Mga rikado na nilagay namin ay sibuyas at bawang. Yan. Tapos ilalagay na namin ang dahon ng BALINGHOY na napigaan. Yan mga kapunsoy. Piniga na namin. Tapos lagyan na ng paminta. Yan mga kapunsoy. So yun mga kapunsoy, nakulo na ang ating dahon ng BALINGHOY. Antayin na lang natin to ano mga kapunsoy, uh, maghibas yung kanyang unang gata. So yun mga kapunsoy, malapit ng ano, magkati o maghibas yung kanyang unang gata. Yan.
Antabay-antabay lang kayo at malapit na itong maluto. Sampu lang ang takal. Naghibas na yung ano natin, pangunang gata. Lalagyan na natin ng ano, liputok kung tawagin, yung unang piga na gata. Pero panghuli, liputok yan. Tapos isasahog na natin yung sardinas. Tama ba, me?
Mm, hindi yung
Sardinas. Ano yan? Ay, itong ano pala mga kapunsoy. Lara, yung siling green. Isang piraso lang na siling green mga kapunsoy at budget. Mahal ang mga rikado ngayon. Yan. So ito na naman ang aantayin natin. Mag ano, magkati kaunti. Ito yung panghuling gata eh, para maluto na talaga ang ating ginataang dahon ng malunggay. Ay malunggay, dahon ng ano, balinghoy. Nalilito ako kung ano sasabihin ko, malunggay ba o balinghoy. <laughs> Ah, tapos ilalagay na namin ang, ano yan? Mega. Mega sardines na maanghang. Ilagay mo na. Mega, baka naman. Sponsoran mo ko kahit di pa monetize. <laughs> So yun mga kapunsoy, nilagyan na natin ng sardinas na maanghang. Haluin ba yan? Hindi. Bayaan lang ano.
Hmm. Mamaya na.
So mamaya mga kapunsoy, mamaya pa ito haluin. So yun mga kapunsoy, malapit na maluto ang ating ano, ulam. Yan. So yan na mga kapunsoy. Na ano na siya.
Bango.
Naaamoy na namin yung kanyang bango. Yan mga kapunsoy, pag ganyan na, pwede mo na yung hanguin o ano. Kung gusto mo, pakati mo ng kaunti. Lagyan natin ng suka mga kapunsoy kaunti, parang katulad din sa tinuto. Yan. Konti lang. Ang purpose yan mga kapunsoy para hindi kaagad masira ang ating ulam.
Hindi mapanis.
Yan. Suka mga kapunsoy, kaunti lang. Yan. Maya maya mga kapunsoy, hanguin na namin to. Luto na. Mm-hmm.
Bango.
Bango mga kapunsoy. Mm-hmm. Yan. Nagugutom na ako. Yan. So yun mga kapunsoy, titikman na natin ang ating laing na talbos. Yan mga kapunsoy. Mm. Ayos. Na.